Ah, sakto. Walang tao. Ang daming gamit. Sakto. Tiba-tiba ako nito. Tirador, saka pakuluan.
Ako, nalimutan ko yung cellphone ko.
Anong ba unahin ko rito?
Ay, nalimutan ko pala sarado to.
Oh, ito.
Hoy, sino ka?
Oh, may tao. Oh, ako to! Yung kapatid mo! Nakakatanda kapatid mo sa probinsya!
Probinsya? Parang wala naman akong kapatid ah.
Ako to, yung kapatid mo. Di mo na ba ako natatandaan? Maliit ka pa kasi nung pumunta ka ron. Di mo ba ako namumukhaan?
Bata pa. Di kita maalala eh. Tsaka paano kita mamumukhanin? Ba't nakaganyan ka ba? Nakatakip ka pa ng damit.
Ah, ito ba? Eh, may sakit kasi ako sa dimple yung mga nakakahawa kaya hindi ko maalis to, tol eh.
Ah, ganun ba? Oo nga pala. Kung kapatid kita, ano nga palang ginagawa mo dito sa bahay namin? Ba't pumunta ka rito?
Eh, tol, ang hirap eh. Ang init sa bahay namin. Kailangan ko sana ventilador mo eh.
Bentalador. Kailangan mo. Kaso pag binigay ko sa'yo, wala naman akong electric fan. O sige, sige, kunin mo na yan. Sa'yo na lang yan.
Talaga, tol? Sa akin na to. Salamat, tol, ah. Teka, tol. May problema pa ako eh. Saka sa umaga, nagkakape ako. Wala akong initan eh.
Tsaka initan. Binigay ko naman sa'yo ito. Ako na mawawala ng initan. Sige, bibili na lang siguro ako. Sige, sa'yo na yan. Kunin mo na yan.
Talaga, tol? Akin na rin to.
Oo.
Salamat, tol, ah.
Okay lang yun. O nga pala, tol. Kunin ko nga pala yung cellphone number mo para makontak kita.
Yung nga, tol eh. Problema, tol eh. Wala akong cellphone kaya hindi mo ako makukontak eh. Baka meron ka naman dyan.
Ganun ba? Ano ba ito? Pag binigay ko naman yung cellphone ko, wala naman akong cellphone. O sige, bibigay ko na lang to sa'yo. O ito. Nakasave na dyan yung number ko. Tatawagan na lang kita.
Tol, talaga, tol. Akin na to. Salamat, tol, ah. Alis na ako, ah.
O sige.
Sige, tol. Salamat, tol. Alis na ako.
O sige, mag-ingat ka. Baka manakawan ka dyan. Madami ka pa naman dalang gamit.
Sige, tol.
Pag... Talaga wala akong kapatid eh.
Pre, pre, saglit nga.
O bakit pre?
May nakita ka ba dito magnanakaw? Kasi yung kapitbahay namin, ninakawan, hinabol namin, di namin nakita.
Magnanakaw, wala naman ako napansin eh. Ba't ano ba itsura ng magnanakaw?
Malaki, tsaka malaki ang tiyan.
Malaki. Tsaka malaki yung tiyan.
Nakamas, nakulay brown.
Oo, pre. Oo, pre, yun nga.
Naku po, sabi ko na nga ba eh. Nagpanggap sa akin kapatid eh. Wala naman talaga akong kapatid, alam ko eh. Binigay ko pa nga yung gamit ko eh.
Ano ka ba, pre? <laughs> Paloko ka pa.
<laughs> Balik mo yung, balik mo yung gamit ko. <laughs> Yung gamit ko! <laughs>